Hey. Hello guys, this is Miguel Gacosta signing in at ngayon po gusto ko lang po sa inyo i-share itong dating ginagamit naming games at site po ito guys na makikita mo sa kahit saan, no? Ang pangalan po nitong site, syempre, hindi na mawawala yan, pangkabataan, ayan, Y eight.
Y eight. <laughs>
<laughs> Ayan, Y eight po yan guys.
Mali. <laughs>
<laughs> Wala, wala pang bata, eh. Pang bata tong mga laro, pero balita ko is napakakalog daw tong laro na to. So,
Ano yun eh, parang gagawa ka ng mix, magmi-mix ka dyan, boy, gagawa ka ng mga, basta kang ano, parang kang magiging ano dyan, bartender, tapos ipapainom mo yun sa lalaki.
uh, mo, bartender. Ah, sa lalaki to.
Yan yung bubuga siya ng apoy, magsusuka siya, kasi siyempre mix nga, di ba?
Ah, sige. So, simulan natin guys. So, magsimula tayo dito sa green something.
Dapat nilalapot mo yung ano, yan.
Ayan. So, magsimula dito sa pinaka-green. Kung nakikita niyo itong screen. Okay. Itong green. Tapos, four. Ayan. Ito, may level tayo guys. Nakikita niyo ito dito banda. Ayan. Merong basong level. So, ikaw naman, gusto mo dyan. Itong blue. Tapos, four mo. Ayan. So, ayan. Up. Tama na yan. Tapos, isa pa. Isa pa. Ay, lemon.
Hindi yan eh, maanghang yan eh.
Ayan. Shake mo na agad.
Ah, hindi, wag muna. Sige, ito. Sige, ito muna. Yan.
Wala na, shake mo na. Shake mo na diretso. <laughs> Ayan. Tapos serve.
Serve.
Oh. Parang suka lang tignan ah. <laughs> Parang nanganganib na.
Ang ano yun?
<laughs> Men, men bago mo, bago, ito, bago pa ipa,
An ay. Ay, nangyari?
ininom niya na agad.
<laughs> Natungkol.
Okay.
Naging transformer, yun, ah.
<laughs> Mahirap yan. Ayan. Score mo one thousand five hundred five. <laughs> Diba?
Nagkanta kalas yung mga ano eh.
Nag- Naghiwa-hiwalay. Ito nga pala si Alexis. Basta. Kumain ka. Minom ka na, ano? Minom ka na?
Yan? Hindi pa.
Hindi pa yan, gin. <laughs> Ito gin, <laughs> literal. So magsimula tayo sa tequila, guys. Ito.
Tequila.
Yan. Simula. Kahit konti lang, drop lang. Tapos itong puti. Lagay natin na, ano to? Yellow ba? Clickable ba to?
Yellow.
Ah, clickable nga siya.
Sige, pour, pour.
Para four. Okay. Itong lemon. Ah, okay. Ito, parang pusa tignan. <laughs> Yan. Eh, konti lang. Tapos, final touch of nitong parang <clears throat> eh, silya na sa gitna nito. Ayan na, time to shake, sabi niya. O, shake da. Didiin na natin yung mouse natin para i-shake. Sige pa, hanggang sa mahalo na maayos kasi yung pagkahalo mo kayo na hindi masyado eh. Tsaka kalahati lang yun eh.
Pero kumakalas yung mga ano niya, ay shake, stop, uh, serve.
<laughs> Ayan na. Ito na.
Yan na, magkakalaman na, magkakalaman na.
Ito na yung sinasabi ko sa inyo eh.
<laughs>
Ito na yun eh. Kung ako nasa kalagayan ito, talagang ay nako. Serve ko na diretso, hindi ko titikman. Nako, patay tayo. Buka na namang suka. Tignan.
Mukhang magsusuka na talaga yan. Isip, gi, gi, gi.
Serve natin ulit. Tingin-tingin sa kaliwa kanan. <laughs>
Nagbuga ng rainbow eh.
Rainbow power! Ah, mas mataas ako sa.
Mas mataas na.
Mas mataas. Ito naman.
Sunod ako nga. Kasi nung bata ako, nilalaro ko din to eh, sa computer shop.
Huwag kayo iiyak.
Ah, try natin ito, ito. Ito mga blocks yan, mga block natin. Hop, yan. Tapos,
Ayan.
ito kaya. Dito ka matututo mag ano eh. Dito ka matututo mag bartender. Try natin.
Okay, yung lemon. Ayan, meron pa isa, meron pa.
Yan.
Yellow, four. Ayan, puno na. Time to shake na daw.
Ah, shake.
Hindi mo na i-shake, serve na diretso.
Ay, shoot.
<laughs> Pwede rin, try natin mamaya.
Mali, mali, mali.
<laughs>
Bawal siya is, ano eh, serve agad eh. Eh, shake, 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 shake it. Shake, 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 yan. Ay, putik, di mo makaparusuka. <laughs>
Ay, iba natin mamaya yung timpla natin para di ganyan. Serve ulit.
And, ano?
Ayan na, titingin tayo sa paligid para di maano, mahuli ng boss. <laughs>
Nag-iibangan nyo ah.
Aba, <laughs> naging angel ah.
Gay!
Okay.
Score, score.
Ah, mas mataas. Mas mataas na ikaw, mas mataas na.
Wey! Mas mataas ako man.
Ayan, ayan tayo eh. Yun lang, merong ads. <laughs>
<laughs>
Okay guys, trivia no. Nung kapanahonan namin, syempre di pa natin ganun, ano, siguro mga ten years ago. Syempre itong Y eight, syempre may mga ganitong games at mga, syempre pangbata lahat eh. Kasi yung target talaga nito is pangbata.
Ang bata.
Anong ginagawa ng ads dyan? <laughs> So ginawang business na yung Y eight. So, so nagbago na.
Nagawa talaga yung yung ano ano.
So ito tayo sa blue. Kung gawin natin ganito, may iba naman no. Isang cocktail lang. <laughs> Shot puno guys. Shot puno. Diretso. So
Subukan natin yung shots.
diretso tayo. Wala tayong hahalong iba. So ano kaya magiging reaction nito ni Kuya?
Ito yung mukha ni Kuya, oh. <laughs> Parang wala nang ano eh. Wala nang kinabukasan eh. Ting shake. <laughs> Okay na yan. Serve na natin.
Ba't na mga, ba't na mga kulay? Kulay
Guys, hindi ganyan ang kulay ng... Anong kulay yan? Blue.
blue, naging kulay green.
Dalawang cup, pinagsama. No? Tapos magiging dapat kulay blue pa rin yan.
Oh.
Oh, ganun pa rin.
Ganun pa natanggal. <laughs> Ang ganda ka lang mukha.
Scam ata to eh.
Scam and scam.
Oh!
Okay, eighteen fifteen.
So, yung isang bottle na eighteen fifteen, no?
eighteen fifteen.
Ito, lahat na siguro. Dati isa pa. Isa lang. Last. Ito. Ito, tatlo. <laughs> Sige.
Okay, wow.
Puro konti. <laughs> Mga, mga <laughs> dampi-dampi lang, no?
Ang pinag-ilang.
Yan. Lahat ng drinks.
Pagkakaloin.
Dampi-dampi lang, guys. Yan.
Yung padami natin.
Yan. Tingnan natin kung baka ito yung high score. High, high score, high score pa pala dito nalalaman eh.
Ang mga high school yun. Ito yung humahaba yung kamay, no?
Okay. <laughs> Magulat ka, magpapasok ka sa bar, tapos hahaba yung kamay ng ganyan. Mahirap yan.
Kaya nga eh.
Bagay, may risk ka naman sa trabaho mo eh. <laughs> Okay, lapit na, malapit na.
Malapit na, boy.
Pati aabot ah. Okay. Diretso na to. Tapos, pinaka-una nating ginawa, ang pinaka-una nating battle. Diretso na yan. Shake, syempre. Diyan, okay na yan. Tapos serve.
Oh, nag-iba yung kulay ah.
Iba na yung kulay.
Kulay brown.
Ito na yung guys. Nag-iba na yung kulay, guys. Kaya na, kulay green lagi. Now, the moment of truth. Ayan na. Oh my God! Panalo ata to. Ito na yung pinaka-high score ata. Ito na yung sinasabi kong high score.
High score.
High score ba?
High score.
High score nga!
Oh, high score.
<laughs> High score!
Nice one, nice one. Good job.
Nice one, nice one. Good job, good job.
Okay.
So, pag ano ka pala ito, pag gagaro ka, wag, wag, yung, wag yung kalimutan pala, no? Y eight, tapos hanapin nyo lang kung mayroong search bar by search bar ba sa Y eight?
May mga search bar yan.
Wala, wala na Y eight.
I-play mo lang yun.
Bartender The Right Mix, yun lang yung pangalan. Bartender The Right Mix. Siyempre may sound tone, di ko lang inon kasi baka makopyright eh. <laughs> So, yun. Hanggang sa muli, this is Miguel Gacosta at
Ako si King T V guys, subscribe.
<laughs> yun, bye-bye. Paalam! Yung camera pala. <laughs> Tingin tingin dito eh. Dito yung screen eh.